Ang naging pinakapuhunan natin is one twenty. Oo, doon po kasi ako bumili sa binibilang ko ng tela, mura doon na tatlong piraso. So magiging four hundred twenty-five siya. four hundred twenty-five pesos ang kalalabasan. Ito, lalagay ko sa screen, four hundred twenty-five kalalabasan. Tapos ang puhunan natin, ima-minus natin yung two hundred. So possible, dun sa two hundred nating puhunan, pwede tayo kumita ng two hundred twenty-five. Ngayon, gaano po namin, gaano ko po katagal ito tinahi, gaano katagal namin tinahi? thirty minutes po. So possible, kung ikaw po ang tatahin nito, kung medyo brush yan, no? Dinig na dinig yung ano. Ayun, no? Talo ka na. <laughs> Talo ka na sa M L ko. Magkano yan? Tanong mo yun. Yan ba? Yan, isang kilo na lang yan. Oh. one thirty, no? Di ba one twenty? Okay, ito na, one twenty. one hundred twenty pesos. three hundred plus three hundred. six hundred. O, panibagong idea to, ha? O, ngayon, six hundred.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Okay. Uh, hello mga kabuenas, hello Team Buenas, welcome na naman sa ating YouTube channel. Ano? Siyempre, yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag nyo kakalimutan subscribe yung channel natin. Click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga bago nating video. Kung napanood nyo kanina sa intro, bumili ako ng tela na nagkakalaga ng one hundred twenty pesos. Nung tinimbang ko kanina, one, one and one fourth. No? one hundred twenty pesos, one thirty dapat tinawaran ko. So ngayon, ano yung gagawin natin tutorial? Kung napansin nyo sa title, saan aabot yung one hundred twenty pesos mo? Ayan, uh, lalagyan ko rin yan ng costing. Ano ba yung ituturo ko sa inyo ngayon? Actually, medyo magiging siksik-liglig itong tutorial na to dahil naisip ko na pagsamasamahin na yung mga possible na pwede ko ituro sa inyo. Una, saan ko ba gagamitin tong tela na to? Uh, bumili ako ng tela para sa pansarili kong short. No? Gusto kong gumawa ng pansarili kong short. Pero yun nga, uh, naisip ko na gawa na ng tutorial ng costing din. Alam na natin kung magkano yung puhunan, magkano yung possible pwede natin kitain dito. Kasi gagawin ko lahat short ko to. No? Yung costing sa dulo na lang yan kasi hindi pa natin alam kung ilang piraso mabubuo nito. Pero ito yung tatakbuhin ng tutorial, costing tutorial. Kasi may puhunan, magkano yung pwedeng kitain. Ngayon, ang daming sewer na namang problema. Marunong ako manahi, magaling ako manahi. Sasabihin ng mga sewer, pero hindi raw sila marunong mag-cut. Wala silang idea pag-cut. So ngayon, ituturo ko sa inyo, gagamitin ulit natin yung sarili nating short na pattern. Actually, may mga tutorial na tayo nito eh. Gagawan lang natin ng panibagong version. Gagamitin natin yung sarili nating short as pattern or yung short na nabili mo na gustong-gusto, kursonada mo, pwede natin gawing pattern yun. Tuturo ko sa inyo yun kung paano. Ano pa? Paano raw kami magsukat ng garter sa bewang? Ituturo ko na rin sa inyo yan dito. At kung ano pa yung takbuhin nun maging tutorial natin pag may mga karagdagan, uh, kaalaman pa, isisingit ko na lang din. Umpisa na natin dahil napakahaba na ng intro. Tara!
So ngayon, kung papansinin nyo, ayan, ang tela natin lagi yan may full width. Ayan, full width sixty inches. Karaniwan. Yung full width na yun o yung lapad ng tela, titiklopin mo lang sa gitna. Okay? Hindi, pasuyo ko doon sa kabila. Tiklopin natin para mabilis. Tiklop. Palapad na tiklop. Gitna. <clears throat> Huwag mo hatakan na. Lalapat to. Okay. Yan. Okay na. Ngayon, pag natiklop mo sa gitna, ayan, kung papansin nyo, tiniklop natin sa gitna, itiklop mo pa ulit ng isa pa. Ititiklop mo pa ulit. Ayan. Dalawang tiklop. Ngayon, lagi mong sisiguraduhin na pantay itong dulo. Gugupitin ko to para magpantay. Kasi hindi siya pantay. Okay. Ayan. Ngayon, paano naman natin gagamitin yung short as pattern? Kung papansin niyo, medyo malaki yung short ko. Kasi ako ay, uh, as categorically, nasa two X L hanggang three X L ako. Titiklopin mo lang yung short sa gitna. Ganyan. Lalatag mo lang siya na maayos. Ayan yung pattern. Ngayon, bago mo siya gupitin, is alamin muna natin ano yung sukat ng garter. Ang sukat kasi ng garter namin is uh, one and one half pang lalaki. Ngayon, syempre maglalagay ka ng allowance one and one half plus half inch. So, ibig sabihin, mula rito sa taas, susukat ako ng two inches. two inches dito. Tsaka ako ipapatong tong ating pattern. Ayan. Dito walang problema, kahit wala na tong allowance kasi full width na to eh. Tingin ko tong sixty inches, kasya na sa akin to. Sobra pa. <laughs> Malaki talaga ako mag-short kasi. Ayan. So, ito may allowance. Ito pa, ibibigay ko sa inyong tip. Paano nga pala lalagyan ng front at, at back yung ating short. Ibig ko sabihin, kasi lagi nilang, uh, sa mga ibang tutorials, lagi nila ginagawa, mas malaki yung back. Totoo po yun dapat. Kasi sa Tiangge, normally, pantay ang front and back kasi nga para mas production, mas mabilis. Bakit nilalakihan ng back? Kasi nga syempre, yung likod natin, may puwet. So, tuturo ko sa inyo kung paano nyo madaling malalakihan yung back. Naglagay tayo allowance two inch. Maglagay ka pa ng konting allowance, mga one inch. Okay? So, iusog pa natin siya pababa. So, dapat po maging sukat three inches. Okay, three inches. Tapos, dito naman, sa ating laylayan, ito yung hangganan ng short. Maglalagay ka ng allowance at least one inch. So, ito yung hangganan, gugupit ka hanggang dito. Pwede mong gamitin yung short mo as pattern or kahit anong short na mayroon ka dyan. Ako kasi ay malaki nga ako, malaki nga ako mag-short. Ayan. Sukatin natin kung gaano kahaba yung short ko.
twenty-six, twenty-six inches. Okay. Nakat mo na. Buo yung dito sa gilid. Susundan lang natin tong pattern. Okay? Ito pa. Hindi mo to susundan pala. Kasi, ito, kung papansin niyo may garter. Uh, normally po yan, pantay po yan dito. So, pag paggupit mo rito, kailangan diretso pataas. Hindi mo pwedeng sundan to dahil nakakompress to dahil may garter. So, papakita ko na lang sa inyo para mas madali nyo masundan. Maglalagay lang ako ng allowance sa hangganan ng tela ng short natin ng half inch or one fourth. Kasi one fourth lang naman yung overlock natin. Yung sukat, one fourth ang overlock. Okay? Ito yung sinasabi ko ha. Kailangan, huwag niyong susundin to, nako. Hindi, <laughs> hindi magkakaari yan. Okay? Dapat pagpasok nyo rito, doon sa tinatawag kong J-shape, ay may diretso nyo na siya pataas. Diretso ha, diretso. Bawal lumiko. Kung lumiko man, konti lang. <clears throat> Okay. Diba? So, ayun. Ayan yung short natin. Mabubuo na natin yan. Simpleng short, walang bulsa. Mamaya, mamaya na to. Bubuin din natin yan. Ngayon, ituturo ko rin sa inyo yung sinasabi ko, paano mas malaki yung back sa front. Kasi nga, kailangan nga, normally talaga, pagka pang sariling sukat, malaki talaga yung back. Dahil nga, syempre, may puwet tayo. Bakit, bakit back ang malaki? Syempre, nasa likod yung puwet. Subukan mo ilipat sa harap. <laughs> uh, joke lang yan, joke lang yan.
Ako sila.
<clears throat> Okay.
Tatlo.
Normally, pag binuka mo yan, dalawa na yan. So ngayon, kung iniisip nyo, ito yung back, ito yung front, hindi po, mali po. Hindi po ito parang t-shirt. Ang t-shirt kasi pag cut mo, normally itong ibabaw, pwede mo na gawin front, ito pwede gawin back. Ituturo ko sa inyo na hindi ganun yan. Dahil nga pantay sila, parehas, di ba? So, ito yung gitna. Pwede mo gawin front to, pwede mo gawin back. Kasi nga, pantay sila. So, ibig sabihin, walang front, walang back. Pero dahil, dahil, <clears throat> dahil lalagyan natin sila ng pagkakaiba, kailangan malaki yung back. Nakapag-decide ako na itong side na to, gawin yan, back. Itong gawin to, front. Ngayon, ano po yung gagawin ko para magano nang mangyari? Naalala niyo yung kanina, dinagdagan ko ng one inch. So, dito natin siya gugupitin. Pa-slant papunta doon. Okay? So, nagdagdag tayo ng one inch dito. I-slant natin siya. Okay? Ito, one inch siya, no? Yan, one inch. Ito yung diskarte para hindi ka na magbago sa pattern. Gugupitin mo lang siya pa-slant.
Ayan. <clears throat> Okay. Parang hindi maganda yung pagkakagupit ko. <laughs> Pero dapat yan slant, ha? Tingin ko naman ta, okay naman na yung pagkakagupit. Okay? So, ibig sabihin, mas maliit na tong side na to, mas maliit na tong front. Pag pinagdikit mo na ulit yan, makikita mo na yan dito. Ayan. Kasi ganito po yan. Pag pinaghiwalay natin silang dalawa, ayan ha, paghiwalay natin. Pag pinaghiwalay mo silang dalawa, ito yung isang pisngi ng short. Ayan. Okay, ayan yung isang pisngi ng short. Kaya sinasabi ko, yung isa dyan, front. Tingnan nyo ha. Ito yung kabilang kabiyak. Kita ba ito tinitiklop ko rito?
Mm.
So, ito po yung sinasabi ko, no? Ito yung magkabilang pisngi ng short o mag, yung left and right niya. Kung papansinin nyo, yung front na, medyo maliit. Ayan yung front. So, back yun. So, paano magiging proseso pagbubuo niyan? Kasi ganito kami magduktong. Una mong i-overlap is ito. At saka ito. Okay? So, overlap muna natin. Overlap natin to. And then ito. So, okay. Kung naalala nyo kanina, tatahiin lang naman natin ito. Uh, K. Actually, ang tawag dito ay ano, inseam. Oo. Yun nga lang, syempre, pa, ano, iba kasi ang pagbubuo natin. Ito ang tawag dito sa part na to, ito yung inseam niya. Okay? O, tara, doon ko ituturo sa inyo sa ano yan, sa overlock yan. Tara, ay sa ano, sa lamesa. Na-overlock na naman natin yung dalawang side. Tara. So, bago ko ituro sa inyo yan, ay, ito tinabas na rin namin kasi. Hindi ko na pinakita sa camera kasi same lang din naman. Ito, tinabas na namin yung natirang tela. Uh, ang natabas namin, isa, dalawa, tatlo, apat, apat pa. Tsaka pang lima to. Napagdesisyonan namin na yung dalawa, lalagyan namin ng bulsa. Yung tatlo, walang bulsa. Mamaya ilalagay ko sa uh, dulo ng video yung link ng tutorial namin dun sa may bulsa. Kasi may tutorial na kami yan eh, yung may bulsa. Ngayon, ito, balik tayo sa shorts. Papakita ko sa inyo yung operations. Karagdagang kaalaman to. Yung tinahi natin, ito yung tinatawag na inseam. Inseam. Okay, sabihin ko na sa inyo yung mga tawag sa operations, no? Ah, nabanggit ko na inseam. Ito yung front ng kabila. Ito yung front din. Pag pinagduktong mo yung front, ang tawag doon, front rise sa pabrika. Pag umabot sa duktong sa back, ang tawag doon, back rise. Pag napagduktong natin yung mga duktungan dito, ayan. Ito. Ang tawag doon, crotch. So ngayon, ang gagawin natin is pagduduktungin natin to mula rito sa front rise. Ayan. Mula rito sa front rise, dadaan tayo sa crotch.
Crotch yung duktungan. Lalabas tayo dito sa back rise. Okay? San diretso siya, no? Nakita nyo na yung mga parts, no? Ayan. Yun yung op-, pero operation niya. Tara, sa overlock tayo. O, siksik liglig tong tutorial, ha. Ulitin ko yung sinabi ko kanina. Pag in-overlock mo to, front rise. Overlockin natin. Front rise. Tawag niya sa pabrika, front rise. Hindi po kanin, ha. O, front rise. Ngayon, pag dumating tayo doon sa duktungan, ayan, duktungan, yung in-edging natin kanina o in-overlock natin inseam, ang tawag na dyan, crotch. Crotch. Aray! Crotch. Ay, ouch pala yun. O, ayan, crotch. <laughs> Ngayon, pag lumampas na tayo sa crotch, ito na yung back. Ayan. Ang tawag sa operation na yan, back rise na. Okay? So, ayan, kung papansin niyo, buo na yung ating short. Isang, al-, grabe, laki ng short ko, no? So, ito, ito yung, dito papasok yung panibagong kaalaman na naman. Kasi laging tinatanong sa ating live stream to. Paano raw kami magsukat ng garter? Lagi kong sinasabi po na ang garter natin hindi pwedeng magkapare-pareho. Kasi merong garter na matigas, matigas ang banat. Meron naman ito, yung binibili namin, which is Korea, malambot. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano magsukat. Siyempre, kalahati ito eh. Ito yung buo niya, yung bilog, circumference.